Dahil ko sana pagsabay ang pandok mo, tamailing.
Hmm.
<laughs>
Gwapo nga parang ukal niya, di ba?
Marukal niya pala naman gwapo. <laughs> Guys, so nito ah, ang uh, turuan ko kamo kung paano pag-ukal muna mo sa uragon mo tumukal. <laughs> Maurag tabi ako tumukal pag ano, pag mga arog kay ning uh, ano, <laughs> gangal.
Gangal.
Gangal, pili ng tukal na de. Dahil maurag tabi ako tumukal pag arog na kay ni tabi ang pag-tukal, uh, mahiling tabi nindo man sa itsura kang ano, sa itsura kay ni. Pag gangalo na, pwede na tabing tukalon. Iyo. Ah. Nata, bal pag gangalon sa katay tukal.
Oo.
Ah, sige daw ngaya, balong ko daw ngaya. Mm.
Pag nakuha
Ah, ah, maluya talaga ako kay ni magtukal pero ang aram ko ang pagtukal, ang pagtukal kay ni pag may may ano ka, may may nyug ka tapos tukal mo duman sa tindahan kibagas.
May guwantes.
Kaya na ang aram ko ang pagtukal. Ah. Ay, buli ni magabat man. Matanglay man pala ini. Matanglay man pala muna ako karaw-karaw. Asya, aber daw. Ah, matukal man daw ako. Hmm. Arot. Pag ako magtukal kay ning arog kay ni, pwedeng matapos ini sarong semana. Hmm. Arot ka.
Wala na triga.
Ah.
Dali ang pagtukal.
Pag arog kay ni, pag ah, nakakasta na pag kasaro na. <laughs> Para liputan, pag ako nagtukal kay ni, abutan kita kay sarong semana. Ah, arog po kay nan madali. Ah, pag mga gangalo na. Mm. Pag gangalo na, pwede nang tukalon. Mm. Isos, pag arog kay ning gangalo na. Gari malumuyon, iso. Ay, pag gangalon pala, madalion sana.
Tulo-tulo.
Ah, oo. Pero pag arog kay ning medyo kipot-kipot pa,
Murugid pa.
gari maturutang lay.
Dali.
Ano ini?
Vlog. Dapat mag-vlog ka.
Dahil na ako nagbablog ta. Ano sana ini?
Local tayo.
Ano an? Sa'yo na diyan?
Siyang ka, Efren?
April na.
Brasil, Brasil.
Sa'yo na April?
Brasil. Akit ni mani manaibing agam ni daw. Na Brasil.
May tanaw? Sa'yo dyan?
Oh, dyan sa ano.
Ay.
So may ano? So dating tinanuman kang hantak?
Saan yung ikay ning paluwas sa ano?
So mapalaog pasiring naman?
Dai. Dai.
Pagluwas digde, mal mapasiring gidit?
Oh, oo.
Peraya? Ay, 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 ay. Tadumanon ko.
Oh, ni supayag nga ta naglukad-lukad pala dito.
Ah, naglukad-lukad man na. Ta, bakong lukad talaga. Lukad-lukad sana. Ay, pag-diit, lukad-lukad.
Urungan ka da niya.
Pag, pagdakol, ah,
Pag-urang-urang mag, ano,
Ano na?
pag-arog kayo ni guys na, arog kayo ng ano,
pagkakargahan.
Iyo.
ah, burukana. Iyan igapod digdi sa Bicol na gangalo na. Ayan, pag ga, nga, gangalo na da sabi, ah, pwede na da, madali na da to kalon.
Oo.
Tukalon.
Uy, saan ka pa sa dining?
Oh, ngunyan.
Ay, ilista mo ng tigmo na. Hindi.
Ano sabi? Ano sabi?
<laughs>
Da, dahil ko, buwan tatad na ano.
Hmm.
Na may tawan na
Palutuan na anta kung mga rod
Ay, medyo
May nga ano, bagaw.
to igdi. Oh, yan sige, maduman sa lawod.
Lintan, ama yung pa. Alas dose pa sana, nagpaparas.
Nga to
<laughs> Para problema ka mo kang paguntuhan. Ama yung pa, alas dose pa sana, lintian. <laughs> Mga alas dos na. <laughs>
Gumor nga nangangod to, no, god alas diyes na.
Paano buran na? Ay, na si Jean.
Aray ko.
Napatod. Napatod sa duya.
Ah, guys, eto, tingnan mo ah.
Tinanggal.
Ah, pag mga arog kayo ni, lintian. Ah, arog kayo ni guys, oh, arog kayo ni ang uh, igapod. Ah, pag arog kayo ni ngalo na, ayun na. Ano na iyan, pwede nang tukalon.
Dali ang pagtukal.
Mm-mm. Oh.
Pero kung dahil pa naggangal, matagas ang pagtutukal.
Pag dahil pa nag-aangal, ano ah? Ah, matagas pagtutukal pag uh, bako pang gaangal. Ah, pag arog kayo ni guys, na yun eh, dahil pang, dahil pang gaangal,
Matagas.
balon ta daw kung matagas mananggad. Ay iyo, matagas mananggad ang pagtukal kang bakong gaangal. Maturot ang lay. Lintian. Mm. Ay, isos.
Kaya po ang kusog.
Mm-mm.
Sabi,
Magamit ka kay puwersa pag uh, bako pag-angal. Pero pag araw kay ning gangalo na, dahil ka na magamit kay puwersa.
madali.
Mm. Minabuka na sana, kusang minahuros. Mm. Iso. Madali mananggad pag gangal na. Uh, minahurosan na talaga.
Inaoros na natin. Tukalan.
Mm. Ini, ini pala ng kakaiba pag uh, ba, gangal buda bakong galangal. Araw kay nga medyo gurang-gurang na ang pag-arog kay na rito, buruka na.
Ah,
Pag arog kay nga uh, medyo luto na, kumbaga sa ano, gurang-gurang na. Ayan, ta naluto na kay Maray. Ayan, dakol ng eksperyensya. Ayun na ini, madali-dali na ang pag ano ta, medyo malumoy na.
mamarada.
Mamara na. Nasa, pag mamara, madali-dali na, bal.
Ano yun? <laughs>
<laughs> Natasige mo ba yung ulo? <laughs> <laughs> Nag nagtutukal kita.
Ang pag ang pag
O, sige, mangusok. <laughs>
Alay ang pagsusok-sok ang tukalan pag kuya na.
Ah, iba man garong tukal man kaya ang iisip mo. So tukal kay ning luka. <laughs> Ah. Iba man na tukal ang magpaparaisip mo kaya. <laughs> Ay.
Pagurang na Alay na pag
Arog siya kaan guys. Ano ini? Masiram ini pag-arog ka ini?
iyo tanay na.
Oh, masiram man ang gad.
Sira man tanaan mo nganing
Baka wala siya mamantika.
ay man.
Sige daw, tanaan ta daw kung aram nyo guys kung ano, kung uh, nakatana na kamo ki lutong lukad. Sige, gibo ining lana. Ayan, igigibo ining lana. Balon ta daw.
Kagatan <laughs> kung mait ka pustiso mo. Garigo ba?
Parot guma. Gariguma. Pa.
<laughs> Arot guys, garigo ba?
Gariguma.
<laughs>
Hmm. Arog pa lang kayo ni talaga. Ay. Pwede pala. Maurag man ang ano ang kantukalan. Dahil ko pigpapahiling ang ano, tabaga kung ma-restrict naman ako kan ukala na ini. Basta nagpapahiling ko sana pag arog kay ning burukana, madali na. Pag bukana talaga, madali-dali na rin.
Hmm.
Ayan. Kaysa mananggad, may mga ano pa. Arog kayo niyo, madali unsa naman ang gad. Maray talaga pag bukana. Madali. Hmm. Ganun doon na hiling.
Iputol pa. Kalon.
Bra, lumbad! <laughs> Nawara na so ano digdiyo. Nawara na kaya so. Bata nagdigdi ako niya. May sabaw pa ito. Lintian tayo ni dali man sana nindo ka ayota. Una ako nag-ano pa sana kamo nagtukal aw nagbuk nag unay nag oo tapos nag
Nagbunot. Yung para haluyon ah. Pinabunutan ko ba kay sa sunod sando? Pinabunutan ko pa.
ah inano mo talaga. Si ano nagsige ang biyahe ah. Maurag baga si aki mo.
Raot so ako. Ipapakara.
Ha?
Ipapakara so ako.
Nasa na raot?
So, kuyan dakan diretso dakan sa Manibila nag karalo tago na da.
Mm.
Uh, pakaray na kung dyan so
Oo, ni na ngunyan kita guys. Ngunya na pagka aldaw ayan natapos na pagbunutan ang satuyang uh, pagtukalon ang satuyang uh, mga nyog. Ayan ko nahiling nindo guys ito. Ah, mga arog po kayo ni. Ayan, hilaw pa siya at uh, lulutuon man giraray siya. Ayan, ilalag man giraray siya digdi sa lutuan. Uh, tanganing maluto giraray. Ayan, ngani uh, mabenta sa tamang presyo. Kapag arog po kayo ni ang uh, dinara nindo sa pabakalan, dakulaon po ang risiko. Ayan, bata baratuhon na sa nangunyan ang uh, lukad. Kaya, Ano, uh, luging-lugi sa mga uh, nagkukopra ngunyan. Kaya kung nahiling nito guys, uh, sa ano, ang kilo na lang po niyang sa bakalan is na mga nasa ano na lang siguro, nasa mga twenty, twenty-eight na lang siguro ang kilo nito sa uh, bakalan kang mga lukad. Oh, di taram pero mga estimate mga arog lang kaiyan. Hmm. Tapos arog kay ni, di man po ini uh, arog pa kay ini ta uh, lulutuon pa siya. Siyempre magian pa. Oh, ito pagkatapos na i-ano digdiki mga duwang aldaw, isinalang, uh, pinakalayuhan, siyempre naging ano na siya, uh, naluto na ng uh, konti at pwede nang halion sa shell, pwede nang tukalon sa shell kang uh, nyog. Ayan, natukal na, nagtukal man nga ni ako kasubago. Then ini na po at uh, lulutuon pa po ini. So mga luto na ilalag na po duman sa mga sako arog kaito. Sa mga luto na pipilion man siya. Tapos sa mga lutong-luto na ilalag na po duman sa mga sako. Tapos ini po na dai pa, lulutuon man giraray po ini sa mga arog kaini. Dahilaw pa po ini. O, kaya uh, luging-lugi ngunyan so mga nag-ano, so mga nag uh, lulukad ta. Siyempre, masanggot ka, mapasanggot ka. O, pagpasanggot mo sa nyog, pagpahakot, pasiring digdi, mapabunot ka pa. O, pagpabunot mo, masalang ka pa digdi. O, sasalangan na ini. O, siyempre, mabantay ka pang mga two, two days. O, di ba? Tapos, after two days, ayan, mahali ka pa kang mga bagol. O, matanglayon baga ang paglulukad, tapos ang bakal, o, baratuhon. Mm. Tapos ang pabakal kang mga lana tanang mahal-mahal na. O, dapat, kung barato man tabi sa bakal kang lukad, dapat barato man tabi sa lana. O, iyo, ta, baratuhon sa bakal kang lukad, mahalon ang lana. Nata, ito ang hapot. O, dakulon tabi kaming nagharapot sa mga uh, pabrika kang uh, lana. Baratuhon po ang lukad, ang bakal. Tapos mahalon po ang lana. Nata. Ayan ang samuyang hapot. Iyo po. O, nata po ta. Ah, baratuhon ang bakal kang lukad, tapos mahalon ang lana. O. Paano nangyari ito? O. Paano daw tabi, ano daw ang paliwanag nindo tabi kay ito sa uh, madlang people? Kung nata, ta mahalon ang lana, baratuhon po ang lukad. Mapagalon po, pagal-pagal po baga ako pag uh, ano, pagtukal. Uh, pagtukal kang ano, isipin nindo po ang uh, pagsanggot, Pag, uh, siyempre, maalsa pa, pasiring digdi, o mapabunot. Mm, grabe po ang pag, grabe, matanglayon ang paglukad. O, tapos, uh, baratunan bakal kan lukad, mahalon po ang lana. O, paano nangyari po ito? Aber daw. O, sa may mga may mga pabrika diyan tabi, paki uh, simbaga daw tabi ang hapot me, uh, na nata po ta mahalon ang lana, baratuhon po ang bakal kan lukad.